Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naging daan para sa maraming Pilipino ang programang Magnegosyo Ta 'Day upang sila ay magkaroon ng sariling negosyo at maging produktibo. Kilalanin natin ang ilan sa mga naging MTD grantee sa Negros Occidental sa ulat ni Brian Latasa.
Patuloy ang pagtulong ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Inday Sara Duterte sa mga Pilipinong nais na maging progresibo at magkaroon ng sariling negosyo sa pamamagitan ng Magnegosyo Ta 'Day na isa sa mga flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte.
Nakakatuwa ang kwento ng mga benepisyaryo natin. Makikita natin sa kanila ang likas na tibay ng loob ng mga Pilipino para lumaban upang magtagumpay sa harap ng mga pagsubok sa buhay.
Isa sa mga natulungan ng nasabing programa ang 42 years old at mula sa Pulupandan, Negros Occidental na si Nanay Grisel. Dati siyang nagtitinda ng fishball. Ngunit nang natanggap ang karagdagang puhunan na nagkakahalaga ng 15,000 pesos, nagtayo ito ng maliit na sari-sari store sa kanilang bahay.
Ano, nang ano na lang, fishball lang kasi ko sabi ko pag binigyan ako, dagdagan ko ng sari-sari store.
Para kay Grisel, malaking tulong ang nasabing programa upang magkaroon ng sariling hanap buhay ang mga ina na katulad niya.
Eh, siyempre mahalaga. Ang pasalamat nga ako kay siyempre may puhunan ako, tapos may negosyo na ako, hindi na ako sumasakit ng ulo ko ng araw-araw na walang pera. Kaya dapat ingatan ko yung pera na binigay sa akin ng OVP.
Sa ngayon, sa munting sari-sari store ni Nanay Grisel kinukuha ang pangunahing pangangailangan ng kanilang pamilya tulad ng bigas at ulam.
Oo, yung may ano ako, may ginansya, dito po ako kumukuha. Tapos kung may pera dami-dami, binibili ko para wag maubos.
Saad pa ni Nanay Grisel, biyaya para sa maraming Pilipino ang Magnegosyo Ta 'Day program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Inday Sara Duterte. Mula po dito sa bayan ng Pulupandan, Negros Occidental, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mahigit 200 na mga individual mula sa isla ng Visayas na alalayan ng Magnegosyo Ta 'Day program. Ilan pa sa mga naging MTD beneficiaries, kilalanin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.